Ayan, good morning, araw ng Biyernes. Ang gagawin po namin ngayon ay maglalagay ng bakal dito guys sa harap. Kahit wala pa yung porma niya, ikakabit na namin bakal. Uh, i-assemble na lang yung porma para makapasok sa ilalim. Tatalian na lang namin guys. Kasi hindi kami pwede magpag-scaffolding guys. Kasi may bubong, tsaka may mga gamit sa baba. Kaya hahanapan lang ng paraan kung paano mapurmahan.
Okay ito ito.
Medyo
Ah, okay ito.
may kahirapan to dahil <clears throat> uh, six feet, six feet tong terrace guys. Hmm. Hindi sana pwedeng walang tukod sa ilalim to, pero
Oh, nakakabit yan.
gagawa na lang ng paraan para ano.
Okay ito. Dapat mo na welding. Nakakabit yan.
Okay guys, naway samahan nyo kami sa araw na ito sa aming pagtatrabaho. Okay guys, update na lang. Transfer nyo yung ano. Lot, ah, yun oh, yung ano ng welding.
Yan guys, winilding ko yan guys. Ang, ang pagitan niyan guys, uh, fifteen centimeters yan guys. fifteen centimeters hanggang doon. Hanggang doon fifteen centimeters. Bale, pumasok siya ng labing apat na bakal guys. Yan guys. Pagkatapos ko mai-welding yan, tsaka natin patungan ng top bar. May top bar. Nagpaputol na ako ng top bar bro. Paputol na ako ng top bar. Yes. Okay guys, update na lang mamaya guys. Yan guys. Ah, yung asintada na yan, kapantayan doon guys sa kabila. Doon. Para pantay yung bubong. Ngayon, hanggang dito lang siya sa biga na ito. Para ano.
Okay, tayo nuwebe. twenty-one na lang nagawa.
Guys, ito na yung ano namin guys. Oh. Ah, bakal sa slab. Ang pagitan nito guys, ah, fifteen centimeters lang. Yan. Wala pang porma yan guys. Uh, idaan na lang yan namin yung porma sa ilalim guys. Yan guys. Sa ilalim namin idaan para ano. Ganun din naman, hindi namin malagyan ng scaffolding guys kasi may mga gamit sa baba. Kaya hanapan na lang ng paraan. Para-paraan lang, para-paraan. Okay guys, update na lang.
Sa ano guys, may forma na guys oh.
Lahat, okay na lahat? Ah, ay, ka na? Oo.
Sa ilalim namin din na ano.
Mawawasak niya, ano, plywood. Okay ka. Kapag na yan, ano, lahat ng tali, lot. Ayun, oh, natali, alambre.
Lagyan na namin ng forma.
Alambre, matali. Mainit, mainit din ah.
Okay guys. Lapit na kami uwi ng tanghalian guys. Ayan guys, oh, inulan na naman kami oh. Lakas ng ulan oh. Kawawa naman yung ano namin oh. Oh, grabe. Ha?
Liwanag.
Ulan talaga ang hadlang guys oh.
Binasa talaga, oh.
Yan guys oh. Hmm. Bigla-bigla na lang. Kawawa. Okay guys.
Yung guys, update sa ano, terrace guys, oh. Minikos-mikos na lang guys. Yan. Yan guys, tapos na yung buhos namin guys. Ako'y nag-, magpapaalam na rin guys. Salamat sa inyo, walang sawang sumusuporta sa channel ko guys. At sobra alas singko na. Inabot pa kami ng ulan. See guys. Salamat sa mga viewers at sa mga subscriber. Salamat sa inyong lahat guys na walang sawang sumusuporta sa akin at channel ko. Kahit papaano nakakausad. Hey guys, bye-bye.